Forced to bring it up eh. Walang, sino ba namang ano, maglalakas sa loob labanan ng BIR? Lahat takot eh. Di ba? Lahat takot sa BIR eh. Eh, kaya lang, I had to bring it up because when the Europe, sabi ko nga sa inyo, yung ito'y EU ambassador na chambers na ang nagko-complain, ay ibang usapan na to, hindi lang local businessmen. So, I just had to bring it up during the DBCC budget hearing.
Sir, hindi ba tayo mahirapan sa pag-push ng kaso kung lahat sila natatakot humarap tumestigo?
We'll see. Tignan natin. Sana merong maglakas loob. Kaya lang, gaya na sinabi ko, yun ang challenge talaga kung mapapayag sila. Eh, lahat ng tao takot sa BIR eh. Di ba? Natural, kahit ako takot sa kanila eh.
Sir, extreme to.
Kaya,
Kasi pero sir, kung i-assure ni BBM po yung protection nila, tingin niyo makakatulong na may mga lalantad talaga?
sana, sana. Pero knowing businessmen how they behave, ako, a former, I was also in business. Talaga lahat kami, ang pinakakinakatakutan namin, BIR. So, I hope may maglakas na loob. Pero knowing how businessmen think, babalikan tayo niyan. Yun yun, sigurado. But we'll see. Tingnan natin.
Sir, pwede bang ano doon, parang extreme or semi, pwede na rin ba sila pag suotin ng body cam gaya ng ginagawa sa
Pwede yan, pwedeng ganun. Para lahat ng nag-inspector, even the fire, sa Bureau of Fire na akong nagde-defend the DILG, they will now be required to, yung mga fire inspectors will now be required to wear body cams para hindi na sila nanghaharas ng mga local businessmen na nagbebenta ng fire extinguisher, ng alarm, naghahanap ng ano, dahil meron silang body-worn camera. So probably BIR can institute that reforms requiring all their examiners to wear body cameras.
Hey. Sen, good afternoon po. Sa information po kasi ni Senator Erwin, sabi po niya matagal na daw pong existing itong LOA money-making scheme sa BIR, pero nag-exacerbate daw po noong 2024. Any information on this po? And bakit po kaya noong 2024 nag-exacerbate itong ganito?
Eh parang itong 2020, from 2022-23, itong 24-25, parang lahat lumarga eh. Magmula DPWH, kila Bryce Hernandez at lahat, sumagad, naging very extravagant, naging very blatant, parang wala nang nahiya. Siguro sunod-sunuran lang yan.
Pero wala po bang
BIR din, ganun. Aba, eh, bakit kayo lang? Eh, di kami rin. Parang ganun siguro. Kaya, I think itong last 2 years, as I mentioned earlier, dito ko nakakarinig ng complaints na dito talaga sumagad lahat.
Pero wala naman pong significant event, Senator, na nag-trigger para mag-exacerbate po itong ganitong corruption.
Ano lang, tingin ko naggayahan na. I think it is leadership by example. Sabi ko nga